Hello guys! Welcome back to our channel! So for today's vlog is maglilinis tayo ng ating humay! Ayan. Ayan guys. So ang dami diba? So ito yung nakuha ko na humay kahapon guys. Ayan! Ang dami!
You went away. You've been sending flowers, flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back.
Hi!
Tarong nga.
Ali na diri! Ali diri ba? Siya tabang ko. Ito man alo.
Tapo diha kay kang lula man ni tanan daw.
Ha?
Tapo ni diha kay kang lula man mo ni tanan.
Ako ang money.
Di ay.
Do not, do not touch. So, nagkagkagkag rin si, si Lula ng kanyang humay. Ayan po siya guys. Ayan po kay Lula guys. Ayan. Dyan, dyan po yung kay Lula. Then, it, yung akin guys is ayun. Ayan. Ito, tsaka doon. Ayan. Tinutulungan ako ni Kuya M G. Ayan. Ganito maglinis ng humay. Cute ba ani oy? Ayan guys, bawal po to guys. Oh, ayan, oh, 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 oh. Mm. Bawal po yan. Bawal na bawal po yan. Dapat kalo yan guys, kalo. Yan, kalo. Great job. Ayan po guys. Kalo na po to, ayan. Ayan guys. Kalo.
Po pala mag-kagkag ng humay guys. Dahil wala kaming ligo, sobrang gana naman yung aming gagamitin.
Asa imo ani? Asa ang, ang limpyo na niya ani?
Tara, ulit oh.
Hmm, three. So ayan guys. Hunong sa mi og ano limpyo, mamainit sa mi. Wala pa mi halin pero na mainit na. Gara kayo. Painit na mo Pepsi. Tapos ang halin na mo sa humay <laughs> di ka bayaran sa Pepsi. Ayan. Mainit ta guys. Pit na mi mahuman, gamay na lang ang among kulang. Ayan, tura ang humanag limpyo. Yan, mamainit sa mi kay kapoy kayo. Mainit ta Kat. Gutom. Gutom no. Mm. Kan batch. Si kan batch sa ulon-ulon ni Kat Kat. So inana paglimpyo ulon-ulon guys. Paliran sa nimo. Pag humagpalid, ag-ago na pud nimo para malimpyo siya. Para makuha iyang mga inana oh. So gikan ni siya sa kuan ulon-ulon. Maong daghan kay siya hugaw. Kay kadagong sa ilalom sa tracer. Si Katkat kay wala pa kauli. Tura pa si Katkat oh, tura pa si Katkat. Nangwa pa intal ulon-ulon si Katkat tura. So yan lahat yung nalinis guys, ayan. So kapoy kayo, halos ako tanan naglinis.
Mhm.
Ehe, ako bitaw. Ayan. So ibebenta namin yan mamaya. So ang ki so ang kilo sa humay kay ano ra guys, fourteen, ayan.
Forty na ni?
fourteen. Yan. Good morning everyone. Another day, another vlog. So manghagdaw na pud ta guys sa atong day two. Ayan. Gianin na dira sa likod, dira na pud manghagdaw si Katkat karon. Dira na pud may manghagdaw guys kay ano na siya oh, gibugkos na siya, tura. So si Katkat natulog pa, tapos si Kuya M J nagbahog og manok. Hi Kuya M J. Tanaw dre. Hi. Yan, si Katkat tulog pa. So manghagdaw inigmata na niya ron mga pina siya, tas manghagdaw na mi dira. Ayan. Good morning to all. Good morning, good morning.
Tuwara na si Katkat guys, nanghagdaw na siya. Silang duha ni Kuya M G kay manghagdaw daw sila guys kay para palit daw sila og cellphone. <laughs> Nya tagpilang cellphone. So wala pa nahuman og bugkos, naguna-una na sila og kuan hagdaw. Ilang pounder, ilang lola og lolo tura. Pounder sa manghag, mga manghagdaway. So nagbalhin mig hagdawanan guys. Kay dito sa amoa kay wala pa man siya nahuman og bugkos. So balhin mi dire sa pikas hagdawanan. Tura si Katkat. Oh! Kuha ako dali. Mahayang ko. Uy, kabakilid pud oy. Tara. <laughs> Mas dako pa ilang gasto sa ilang pamainit. Tura ilang painit oh. Nya wala pa'y hagdaw. Gigutom si Katkat. Kat. Gigutom intaw ng manghagdaway kaluoy.
Tarungo.
Morning guys! Welcome back again to our channel. So it's our third day na guys ng aming pag um, paghahagdaw.
Asa man imo ya? Lula, asa man kay Lu, asa man kay kuyang sako?
So third day, third day na.
Kani?
Ayan. So hindi pa kami tapos sa paglilinis guys. Ayan, mara- marami pa kaming lilinisin. Ayan. Ayan pa siya.
Ya, kuan na to ang imong kuan. Ha?
Ayan. So mauna na talat kuha ni Katkat. Ayan, nasa sako.
Naman sad kay kuya dire, go. Lain kay si kuya.
Ano man? Yagit.
Ana, ana, ah.
<laughs> Batang yagit kay Katkat.
Anak ko na dili mi magsagol, gisagol jud.
Sagdi lang kay manikamot na sila kay mamalit lagi daw sila og cellphone guys. Kay hapit naman iyang birthday niya, mamalit sila og cellphone.
Padala, wala, padala mo sila yan.
<laughs> Yan. So maglin maglimpyo sa mig humay guys no, tapos balik ta unya inig ano na ibaligya na namo siya unya guys. Bye.
You went away. You've been sending flowers, flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending.